Yun mga tropa, shout out sa inyo lahat oh. Ito yung mga sapatos ng uh, new arrival oh. Wow. Daming solid mga tropa. Tulad nito, Nike oh. Nike S B oh. Magkano lang siya? one six. So medyo maliit na mga tropa to. Size ano to? Size seven. Maliit. Ano? Ano yung mga tropa yung mga sapatos dito? Daming solid oh. Wow, Converse, Adidas. Ito, may nakita tayong Jordan dito na Jordan ano to? Ito, version one nine mga tropa oh. Tapos ang size nito. Solid mga tropa ang Jordan na to oh. Hindi natin makita ang size. Size siguro mga size nine, size eight. Yun, eight point five mga tropa Jordan. Yun, shout out sa inyo lahat mga tropa. Good afternoon. Dito tayo sa Anonas. Oh. New arrival sila ngayon, November uh, twenty-one, two thousand twenty-five. Ayan, daming sulit mga tropa. Oh. May hawak ko, Air Jordan na size seven. Tapos ang presyo, one eight. Ayan. Ayan, tulungan mo mag- mag-fix dito ang dulo mga tropa. Daming sulit. Oh. Tara, let's go. Ayan, mga tropa, oh, ito lang yung location. Oh. L R T Anonas yan. Oh. L R T Anonas, taas. L R T, pagbaba nyo. Ah, uh, L R T na. Dito lang yung kayo-kayo. P S B Philippines, ayan o. Kaso sirado na. Tapos ito yung kayo-kayo. New arrival sila ngayon, oh, uh, November twenty-one, two thousand twenty-five. Yun, dami people bumibili mga tropa. Oh. Baka yung arrival nila ngayon mga tropa, daming sombrero. Ano, daming sulit ng sombrero mga tropa. Oh. Wow, tapos daming people oh. Shout out sa lahat, new arrival. Ayun, new arrival mga tropa oh. Doon tayo sa bandang dulo, hindi tayo maka, makadaan kasi maraming people, daming tao. Ayan. Eh, ano muna natin yung mga tao dito. Dadaan tayo. Ayan. Doon tayo sa bandang dulo mga tropa. New arrival sila ng bag, garments, pantalon. Tapos nandun yung mga sapatos. Yun, shout out po. Ito, tingnan yung mga tropa yung mga sapatos dito. Wow! Tingnan yung mga tropa, Nike Sacai oh. Ang ganda ng ilalim, sulit. Presyo two four lang siya. Sacai. Tapos ang size nito, medyo malaki ito. Oh, grabe oh. Ganda ng Nike Sacai. Tapos dito, Jordan mga tropa, tingnan nyo naman oh. Ang ganda ng ilalim. Presyo two eight. Siyempre pag new arrival, medyo ma mahal pa katropa yung presyo natin. Tapos ang size, hindi natin makita ang size nito eh. So mga size nito, ang ganda ng loob mga tropa oh. Wow, solid na solid ka dito. Nike Jordan, tapos Nike nito, oh. Ang gwapo rin mga tropa, oh. Ang ganda ng ilalim. New arrival, two eight. Tapos ang size tingnan natin. Hindi natin makita ang size nito. Tignan natin papel. Yun, nakita natin mga tropa. Yun, oh. Size eight mga tropa ang Nike nito. Gwapo. Brand new ng brand new. Ang ganda ng ilalim, oh. Yun naman, oh. Wow. Tapos meron silang ditong L B mga tropa, oh. Ba naghanap ng L B dyan? Legit, legit mga tropa. Tingnan naman, oh. Wow. Ang ganda ng ilalim. Ratio two, two thousand two hundred. Yan. Tingnan natin yung size. Baka trip yung tropa to. L B, oh. Legit to. Yun, oh. Tingnan natin yung size sa, ila, sa ano, loob. Size seven. Yun lang mga tropa. Size seven L B, oh. Ganda. New arrival mga tropa. Puntahan nyo na bukas dito. Ayan. Doon tayo sa bandang dulo mga tropa. Nandun yung mga maraming sapatos. Bosses. Ito, new arrival, oh. Wow. Tingnan mo mga tropa yung mga sapatos dito. Daming solid, oh. Air Jordan, Nike S B. Wow. Ito pa, oh. May S B, oh. Mura lang, oh. one four, oh. one four one six. Ang ganda ng ilalim mga tropa. Tapos ang size nito. Tingnan natin. Para sigurado tayo mga tropa ang size. Yun lang, hindi natin makita ang size. Nasa ilalim, nasa sulok ng presyo nito. Pero mga size nito, mga ten point five or nine. Nike S B. Tapos meron na, na meron tayong nakita yung ano dito. Yung Under Armour, oh, Stephen Curry, oh, presyo one eight lang. Wow. Ang ganda ng ilalim. Tapos ito ang size nito. Yun, maliit lang mga tropa. nine point five. Ayan, oh, pang basketball dyan, oh. Stephen Curry, ukay-ukay. Ukay-ukay la-, lover dyan, oh. Ito pa, oh, Lebron, oh. Wow. Ang ganda ng Lebron yung mga tropa to. Yun, oh. Number twenty-three. Yun, goods pa ilalim mga tropa. Presyo one six lang, murang-mura yung Jordan na to, oh. Bago-bago pa, new arrival, oh. Tingnan natin yung size. Yun ang size ng si gilid mga tropa. Tingnan natin.
Yun, size seven mga tropa. Size seven, seven, seven point eight. Ayan. Presyo one six newarrival. Oh. Wow. Ito po, daming Nike dito mga tropa. Nike Zoom oh. Presyo one four lang, goods pa ilalim. Tapos ang size, yun, eight point five mga tropa. Nike. Tapos meron dito Nike pa rin. Oh. Air Jordan mga tropa. Wow, presyong ano to? Presyong one six mga tropa. Nike, Nike Air. Tingnan natin presyo nito. Ang size nito. Ang size nito. Hindi natin kita ang size nito mga tropa. Sa gilid eh. Siguro mga size nito mga eight point five or nine. Ang ganda oh. Presyo one six lang. Hindi na sapatos oh. O magkano lang to. Newarrival mga tropa, medyo malang. two thousand two hundred. Hindi na sapatos. Ang size yun, U S eight point five mga tropa oh. Oh, kapal ng insole nito. Hindi, presyong two thousand two hundred newarrival mga tropa. Ito Adidas na ano, pangporma mga tropa. Oh. Ang ganda nito, presyong one four, mura no. Newarrival. Tapos ang size eight point five mga tropa. Nandun pa yung red na insole oh. Ang ganda nito. Boots pa ilalim. Tapos meron ditong Adidas pa rin mga tropa. Oh, magkano lang to? Presyo one four lang, one six. Newarrival. Tapos ang size, size ten mga tropa. Ito, Jordan pa, Jordan pa mga tropa oh. Wow, daming sumunod mga tropa oh. Jordan eleven ba to? Presyo one nine. Tapos ang size, yun, eight point five mga tropa oh. Jordan. Sa market mga tropa, pag newarrival to, medyo mahal, presyo one nine lang siya. Ito, Nike. Nike na maliit lang siya oh. Hanggang ano? Presyo ano lang to, presyo one six. Kaso medyo maliit lang size nito mga tropa. Ganda ng color din nito oh. Pang batang size. Ayan. Ayusin muna natin. Ayan, dami pa sulit. Meron ditong The North Face mga tropa. Ang ganda ng ilalim po. Pag newarrival mga tropa, asahan nyo yan, medyo mahal pa. two thousand two hundred. Ang mataas na presyo dito mga tropa. Ayan. Ito. Converse ba to? Ay, hindi. Ano ba itong sapatos ito? one three lang mga tropa.
Oh, Converse All-Star. Hanap pa tayo mga solid na ito. Nike ito, Nike Saka yun. Kaso medyo malit lang ang tropang Nike Saka niya to. Ayan o, yung presyo natin. one six. Tapos ang size nito, medyo maliit lang. So mga size nito, mga six point five. Ayan mga tropa, may sapatos dito. Ito. Ayan, dahil solid mga tropa. Ayan o, dito sa dulo. Tapos dito sa kabila mga tropa, dito tayo sa bandang gilid naman. Ay, may nakita tayong ano dito, Ultra Boost na Adidas. Presyo one six lang mga tropa. New Arrival. Oh. Ayan, U S ano to, U S size six, mali, medyo maliit lang tropa. Ayan o, ito. Ayan, madaming sulit mga tropa. Puntahan nyo na bukas. Alanganin na ngayon. Anong oras na? four thirty, four thirty na mga tropa. Alanganin na kayo. Bukas na kayo pumunta dito. Ayan, daming sulit mga tropa. New arrival sila ngayon. Ayan, Adidas. Ah, dito tayo sa gilid mga tropa. Oh. Ayan o. one three lang mga tropa. Black shoes, pang forma. Pang leader oh. Oh. Oh, presyo one three lang mga tropa. Ito, ang ganda nito, pang forma oh. Presyo one two lang oh. Wow. Tapos meron dito Caterpillar oh. Yan. Presyo ano lang yan mga tropa, new arrival, presyo one four, one six. Mura mga sapatos dito mga tropa. Ito one four oh. Meron ka ng leather na sapatos. Siyempre may pag new arrival, medyo wala pang masyadong tawad mga tropa. Ayan. Ay, thank you for watching mga idol.